Magandang araw sa inyong lahat. So welcome back again to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa channel na ito, i-subscribe mo na yan at pindutin na rin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong videos natin. So sa ngayon, may tips ako sa mga katulad kong small content creator o small vlogger. So bago yan, shout out muna tayo. So shout out kay Benji Anong. Ang sabi niya, nice idol, patuloy lang sa pagprosige. So salamat idol sa suporta at salamat sa motivational word. So sa, shout out din kay Franco Nero. Nagtanong siya dito na anong apps ginamit mo dyan idol. So idol Franco, yung ginamit kong apps dito ay CapCut. Ito yung magandang pang-edit sa mga videos na i-upload nyo sa kahit anong website. So, shout out din kay Noel Padua. Ang sabi niya, pasisikatin ka namin Lods. So, salamat sa iyo Lods. Shout out din kay Okeyaki Place. Shout out sa iyo idol. Kilala kita. Shout out sa iyo. At ito last na to. Shout out kay Clear T V Official. Ang sabi niya, thanks to sharing ang Team Biyaya ni J Guevara T V. May potential ka kuya sa comedy. Pagpatuloy lang at yung content mo napukaw mo ko sa drama mo. Maginoo kahit medyo bastos. <laughs> Salamat idol. Shout out sa'yo. So, proceed na tayo sa tips. So, sa mga katulad kong small vlogger, small content creator, sa short lang muna kayo mag-upload sa YouTube short para mas madaling mag-viral o mas maraming makapanood ng videos nyo. At yung videos nyo, eh, gawin nyong creative o yung maakit nyo yung mga tao na mag-subscribe sa'yo. So, gawin nyong nakakatawa o mapupulutan ito ng impormasyon. So, yan yung dapat na i-content nyo. So, kasi ako, gumawa ako ng content na comedy. Nag-acting ako doon. Ito siya oh. One week ago na in-upload ko siya, nasa half million views na. So, Salamat sa mga nag-view, salamat sa mga nag-subscribe, at humatak yan ng two thousand plus subscribers. So one week ago nakamit ko na agad yung isang requirement ni YouTube, yung one thousand subscribers. So sana matulungan nyo din ako na makamit yung ikalawang requirement ni YouTube, yung four time four thousand public watch hours o kaya yung ten million short views. So sana isa dyan ay ang maka, isa dyan ay yung makamit kong requirement ni YouTube. Sana maabot ko yan. So salamat sa mga sumuporta. Sa mga katulad ko dyan na kaunti pa lang yung subscriber, wag lang po kayong mapagod mag-upload ng videos. Wag lang po kayo mapagod gumawa ng content. So para mas makilala kayo ng ibang tao at mas madami yung mag-subscribe sa inyo. So guys, sa YouTube short lang muna po mag-upload kung gusto nyo dumami agad yung subscribers nyo. At pwede rin kayong mag-remix ng mga madaming views para mas madami yung para madami rin yung mag-view ng inyong mga na-remix. So yung mga sikat na mga vlogger, pwede nyong i-remix yung kanilang mga short para baka sakali mag-viral yung remix nyo, diba? So mag-subscribe sila sa'yo. So maraming maraming salamat guys. Sana makamit ko na yung requirement ni YouTube. So sana hindi lang kayo magsawang sumuporta sa akin at hindi rin ako magsasawa gumawa ng content na magugustuhan nyo. So hanggang dito na lang guys. Subscribe na lang po kung bago ka pa lang sa channel na ito. God bless.